Trending at laman ng halos lahat ng online website and social media platform ang kambal na Atasha and andresmuhlach. Ano bang saloobin ni andresmuhlach ngayong ganap na Viva's new artist si Atasha? Sagot niya, very very happy nga daw itong si Andres para sa kanyang kapatid and he will be very supportive dahil alam niyang matagal ng pangarap yan ng kanyang twin sister, ang pagpasok sa showbiz. At tungkol naman daw sa mga manliligaw ni Atasha ay wala pa naman daw. Pero ipinahayag niyang mahihirapan na magbabalak manligaw kay Atasha dahil kailangan daw munang dumaan sa kanya. At syempre, naandyan din yung kanyang tatay na si agamuhlach na mukhang magiging mahigpit din sa manliligaw ni Atasha. At nabanggit din ni Andres sa interview sa kanya ng press sa wake ni Manay Ethel Ramos na tama lang yung ginawang pagpapalaki sa kanilang dalawang magkapatid ng kanilang mga magulang. Simpleng buhay nila sa Batangas at malayo sa mga gadgets noong bata pa sila. Hindi sila pinalaking spoiled at kahit parehong celebrity ang kanilang mga magulang ay hindi nila ramdam yon dahil normal life ang kanilang buhay sa Batangas. Nabago nga lang daw yung takbo ng buhay nilang magkapatid noong mag-college sila ni Atasha. Namuhay at nag-aral silang dalawa sa Europe very independently. Si Atasha sa United Kingdom at si Andres sa Spain. In-enjoy daw ni Andres ang pamumuhay niyang mag-isa sa Madrid, Spain kasi mababait naman daw yung mga Pinoy na naninirahan at nagtatrabaho doon. Kailangang mabudget din daw yung kanyang mga allowance, kaya dumidiskarte siya. Naglalakad lang daw siya papasok sa school at pag-uwi ng bahay. forty minutes yung papunta sa school at forty minutes din pauwi. Siya ang nagluluto ng pagkain niya para makatipid at ang basic na chicken rice yung madalas niyang pagkain. Kung chicken rice kay Andres, naging vegetarian naman si Atasha sa U K dahil napakamahal daw ng meat doon. Madaming gulay at may halong kapirasong karne ng manok ang madalas niyang kainin. Getting to know more Atasha, okra ang pinakaayaw niya. Hindi niya daw kayang kumain ng okra. Mas preferred pa nga daw niya yung pansit canton, yung simpleng pansit canton with rice, especially pagka-spicy canton with calamansi. Ano daw ba ang best three words that describe Atasha? Sabi niya, super family-oriented. Ayon kay Atasha sa kanyang press con, family always comes first. She usually spend her time with family dahil sila yung priority niya. Tanong kay Andres, ready na ba siyang pumasok sa showbiz? Kung may offer sa kanya and if the opportunity is there, why not? Sa ngayon, kailangan pa din daw niyang tapusin yung one more year niya sa kolehiyo online. At kahit pa nga daw siya busy, hinahanapan pa din niya ng oras yung pagbabasketball. Dahil ayon kay Andres, basketball is his life. Kaya nga daw pag may extra money siya, sapatos na pang basketball ang binibili niya. Sa pagtatapos, ano daw bang advice ni agamuhlach and charlenegonzalez ngayon na nasa showbiz na si Atasha? Napakasimple ng sagot ni Atasha.
Just be yourself and be honest. Nothing to worry as long as your intention is good. Which is true naman, kung malinis ang puso mo at nagpapakatotoo ka, wala kang dapat ipag-alala.